Kilala niyo ba si Chef RV? Isa sa mga sikat na chef sa YouTube at Facebook na matatagpuan sa Biñan, Laguna. Meron siyang sariling pastry shop na kung saan ay dinarayo ng marami. Isa na nga kami sa paulit-ulit na dumarayo sa kanyang tindahan dito sa Biñan, Laguna, malapit sa kanyang bahay.
Why you're still here?
Dahil sa sarap ng kanyang mga binibake at syempre, quality ang kanyang mga product dito. Kung mahilig nga kayo sa mga pastries, mga cake at iba pang mga matatamis na pagkain, ay dito lamang kayo pumunta kay Chef RV at talaga namang hindi mapapahiya ang inyong lingkod dahil sa sarap ng kanyang mga binibake.
Ah, yes, we will buy. Sige, sige, sige. Ah, ah.
Isa rin nga sa dinadayo rito sa kanyang bake shop ay ang napakasarap na cheese bibingka na talaga namang dito mo lang kay Chef RV mabibili dahil talagang sariling recipe niya ito.
Can I see, can you see?
Sabado nga kami nang magpunta sa kanyang bake shop at ito ang aming mga inabutan na available pastries and cakes. Ipapakita ko sa inyo isa-isa para may idea na rin kayo. Pagdating naman sa mga cakes ay makakabili naman kayo ng isang buo or pwede rin naman slice-slice para naman matikman nyo ang iba't ibang klase ng kanyang mga cakes. Meron din siyang iba't ibang klase ng pampasalubong dito, hindi lamang cakes and pastries. Kung mapapansin nyo sa loob ng kanyang shop ay marami rin siyang mga nakadisplay na elephant dahil paborito niya itong i-collect. Nandito naman sa side nakadisplay ang kanyang mga ensaymada, muffins at iba pa. At syempre mahilig din sa mga native products itong si Chef RV kaya naman naglagay na rin siya dito. Nag-extend na rin si Chef RV ng kanyang business at hindi lamang cakes and pastries dahil meron din dito mga longganisa. Talaga namang hindi pa kakabog si Chef RV. Kanina sa unahan ng aking video ay ipinakita ko na rin sa inyo ang harapan ng kanyang shop. Dito ay naglagay din si Chef RV ng kanyang standee. At dito rin matatagpuan ang schedule ng kanyang shop. At dito rin nakalagay ang updated price list ng kanyang mga product.
Why you're still here?
Ito lamang po ang aking munting handog para kay Chef RV at maraming salamat.